Kasama naman natin ngayon si Rolly Nocete upang manawagan sa maaring nakakita ng kanyang motorsiklong ninakaw nito lamang ikadalawamput anim ng Nobyembre.
Magandang hapon po, ma'am, sir.
Ah, nakakalungkot, Rolly, ito. Ano? Anong oras ba ito nangyari, Rolly?
Pumasok ako ng, kasi ang pasok ko dun sa McDo is eleven A M. Dumating ako dun ten fifty, di na-park ko na siya. Pumasok na ako sa McDo. Time na yon, naiwan ko pa yung tumbler ko sa motor, di binalikan ko. Pero nakita ko yung motor ko is nakapark na doon. Tapos noon, naiba na ma'am kasi ma'am, that time, pagdating ko sa parkingan is puno.
Na, naiba na ng parking. Mm-hmm.
Siyempre, eh, kilala naman doon ako ng mga parking boy. Sabi ko, dito ko na lang sa gitna.
Okay.
Tapos, i, kumbaga, di ko siya ilala kasi gagalawin nila para ikalagay nila sa designated niyang lalagay na parkingan.
Okay, so isi, isinaayos lang kung saan yung pwedeng maayos na maparkingan.
Opo, opo. Opo.
So, sa madaling sabi, pagbalik mo na, andun pa.
Pagbalik nung naiwan lang sa tumbler, minutes lang yun, ma'am.
Okay.
Minutes.
Mm-hmm, minutes lang.
Opo.
Pero naka-unlock pa.
Opo, nakaano lang.
Hindi mo pa siya nilock.
Hindi siya, ma'am, nilala kasi, ma'am, possible nga ka ililipat yun. Kasi di ko na siya nila kasi tiwala din ako doon na siguro pa three years na din ako balik-balik doon.
Okay.
Kaya kilala naman ako tapos di man talaga nakawala na.
Okay. Doon mo pinapark lang sa may gilid ba? Saan doon na portion?
Sa Mercury po, sa gilid ng Mercury, sa may B one B two po.
Okay. So, doon talaga yung mga designated parking for motorcycle.
Opo. Opo, opo.
Napansin mo anong oras na?
Napansin ko siya, ma'am, pag out ko na eh, around six P M. Doon ko na verify na sabi ko, ah, nawawala yung motor ko kasi hinahanap ko. Usually, pagkalabas ko, automatic nakikita ko yung motor ko, hinahanap ko na. Tapos si parking boy naman is kilala niya yung motor.
Ayan, yung kitang-kita sa C C T V na andun yung motorsiklo mo.
Opo, ayan po.
Tapos,
Wala siya dyan, ma'am Susi. Ang ginawa niya ni, ano, ni kumuha is tinulak pa wa, pero sakay siya.
sino yung naka bumaba sa motor?
Yung kumuha na.
Ah, so ibig sabihin, nakita din sa C C T V kung saan dinala nitong suspect.
Sa suspect na po. Opo. Doon yan, ma'am, dinala niya sa may harapan ng tangke ng mga gasol sa may Padaragahay, ma'am.
Okay. Okay, so,
Doon sa harapan doon mismo.
Mm.
mm-hmm.
May bakanteng lote doon. Doon niya yung ginawa. Doon niya mismo.
Paano mo nakuha yung kopya ng C C T V niyan?
Ah, nagbali nakikoordinate pa ako doon sa company ng yung gasol na yon. Tapos, kasi muna akong ginawa, hinanap ko kung saan nakapark yung may mga C C T V. Tapos, na-determine ko na, say ko, oh, may C C T V sa labas. Yung ginawa ko is pumunta ako sa M D R R M O.
Mm-hmm.
Mm.
Nireview namin yung C C T V. Kinonfirm muna namin kung siya or sino yung kumuha. Tapos nung na-confirm namin is nakita namin pababa siya. Tapos nung na-confirm, di ba na-confirm namin siya. Tapos di possible pababa. Naghanap naman kami ng possible na C C T V na makikita siya kung saan niya dinala.
Okay. So, kinonektar ninyo na lang kung saan itong may mga roong C C T V cameras para doon nyo din makonect kung saan papunta etong kumuha ng motorsiklo.
Opo. Opo, tama po. Opo, opo.
So, nung pumunta kayo doon kung saan yung last end, kung saan siya nagpark nitong motorsiklo, may nakakilala ba kung sino itong taong ito?
Opo. Wala po ma'am eh, kasi ano, naka-cap tapos naka-face mask si suspect.
No. Sa tingin mo, bakit iniwan doon yung motorsiklo? Doon mismo, bumaba siya, may pinuntahan lang ba siya, or doon talaga siya posibleng nakatira malapit doon?
Di ma'am, ang ginawa niya doon ma'am, kasi wala yung susi, di niya yung mapapandar. Yung ginawa niya, di ba pababa ma'am?
Mm-hmm.
Pagbaba niya doon, tinulak niya lang pababa. Tapos ang ginawa niya doon, doon sa ano sa video is, kinalikot niya. Kumbaga, nirekta niya para mapandar niya si motor.
Ayun. Mm-hmm. Okay. So, marunong.
Mm.
Marunong siya ma'am.
Marunong. So, posibleng hindi lang ito isang beses na ginawa at hindi lang posibleng ikaw lang yung naging biktima.
Possibly ma'am.
Okay. Uh, ilang taon na ba itong motorsiklo sa'yo?
Pa four years na ma'am ngayon, ano, kakatapos ko lang niya siyang hulugan.
Okay. So, eto ay hulug-hulugan mong binabayaran. Apat na taon na, tapos mo nang nabayaran.
Oo, tapos ko na siya noong June.
June. So, ilang buwan pa lang na masasabi mong totally pag-aari mo na siya dahil uh, tapos na yung, ang paghuhulog.
Opo. Opo, totally failed niya siya.
Gusto ko lang malinawan, mga anong oras mo na napansin na wala na dun sa parking area yung motor mo? At paano mo naman nalaman, nung nakita mo sa C C T V, pinuntahan mo agad yung area kung saan siya nagbumaba?
Ano siya, sir, uh, na-determine ko siya na wala na is around six P M Opo.
six P M. Tapos mga anong oras ka pumunta dun sa M D R mo para i-review?
Siguro ko mga six thirty kasi binerify ko muna yung pinaka-head nila sa parking boy kung sino yung naka-duty that time nung nawala si motor.
Mm-hmm.
Tapos na-determine niya na yun nga na may ano talaga nung motor ko. Tapos ang ginawa ko, say, yun kinausap ko siya, say ko, po magre-report ako sa police pero kasama ka kasi ikaw yung witness.
Mm-hmm.
Ikaw yung nakasaksi kung nakakilala nung tao na yon. Tapos yun, sinama niya ako sa police station. Daw, later namin, daw, pumunta na kami sa M D R R M O para ipa-review yung C C T V.
Mm-hmm.
Kung siya talaga yon.
Apo. Apo. Nung nakita mo na na nandun, dinala nitong suspect itong motorsiklo mo, agad mo naman pinuntahan yung area.
Opo ma'am, bali, ay opo sir, bali si mga tropa ko man, yung mga kagrupo ko sa riders, parang tinimbrihan ko sila na tingnan mo yung area, yung possible na dadaanan niya kasi di niya papandar.
Mm.
Tapos tiningnan niya, ginalugad na din ninda yun yung mga ano dun. Wala talaga sir.
Mm. So ibig sabihin, mga hapon pa lang ay nawawala na talaga itong motorsiklo mo.
Opo, three twenty na nakita namin siya sa C C T V na kinuha siya Is three twenty-five.
Mm. So iba na itong panahon ngayon, partner, ano, kahit daylight, maliwanag yung maraming tao, wala nang pinipili itong mga pang-abusong tao.
Mm-hmm. Correct. Daylight, maliwanag. Mm-hmm. Correct. May singit ko lang, partner, no? Kasi nababanggit mo, kakilala ka nitong par- parking boy.
Opo.
At alam niya kung alin doon yung motorsiklo mo.
Opo, tama po.
So, nung oras na yon na may iba yung uh, sumangkay, hindi niya ba napansin na iba yung gumalaw ng motorsiklo?
Base din, ma'am, sa, sa pag-review namin sa C C T V is pumasok si, ano, si suspect. Tapos, para hindi siya pag-isipan, nagbayad din siya. Kumbaga parking fee or singko, ganun nga.
Mm-mm.
Tapos, ang ginawa niya, ano muna siya, tiningnan niya walang paligid, tapos si parking boy. Sakto, paglabas ni parking boy kasi malalabas, inassist ni parking boy, lumabas din si parking boy. Paglabas ni parking boy, sa kanya itinulak. Kaya di niya
Mm-mm.
Ayun.
napansin that time.
Pero hindi ba nagtaka itong parking attendant na tinutulak lang ito at walang susi itong suspect?
Sir, yung sa parking is di niya napar- napansin. Pero yung sa C C T V na kuha namin, may guard din sa baba.
Mm.
Dinaanan lang siya sa... Pero ang tinanong ko din siya kung di kayo nagsos, ano, nagsuspetsa, ganon.
Mm-hmm.
Tinutulak lang si motor. Ang sabi niya sa akin is, di niya man kilala si motor ko. Sabi ko, pero kahit nakasabi ko, kahit na sana kung di mo kilala kasi tinutulak si motor.
Pero kahit na, no? Mm-hmm.
Mm, tama.
Gamit yung kanyang paa eh.
Opo,
Mm.
Diba? So, nakasakay siya, tapos ginagamit yung kanyang paa para lang i-push itong motorsiklo.
nakasakay na siya yun. Opo.
Opo. At sinabi mo ay nai-report mo na ito sa P N P at maliban sa P N P, saan mo pa ito nai-report?
Opo. Sa H P G tapos, bala ko sana sa nung sa H P G pag ano ko is, kukuha ko ng, kasi po nagpumunta muna ako ng L T O. Tapos sabi ko ipapablock ko muna si plate number kasi nandun sa motor lahat.
Mm.
Mm-hmm.
O R C R, tapos deed of sale. Bali, registered siya. Kaka-register ko lang siya nung pagsahod ko nung November.
Mm.
Kaya registered yun. Yun, inaalarma ko kasi baka gamitin niya kung saan-saan or what.
Opo.
Kasi kompletong papel eh.
Opo. Ngayon ba ay nakapag-follow up ka na dun sa P N P?
Opo, wini-wait na lang si investigador kasi naka-day off daw po. Pero pumunta din ako sa H P G. Kung nireport ko din yung may yung naalaman ko or mga details na baka may mga pala pa sa amin, nire-report ko din sa kanila, sir.
Tama. Mm, sige.
Coordinate ako sa kanila.
Opo. Kung meron kang mensahe sa mga tao na nung mga oras na yon ay nakakita at maaring makatulong dito sa ginagawang backtracking at investigation ng P N P, ano po yon?
So makakita lamang ng aking motor, sana pagbigay po alam agad. Tapos pwede naman kayo kumontak nine one one kasi madali naman sila mag-response pag may mga ganitong incident. So kung makita nyo man or ano, may Facebook din akong pinost ko din, nandun din si number ko. Kung masakali nyo, pwede nyo din ako kontakin. Uh, pangalan sa Facebook ko is Rolly Nocete po. Nandun, nakapost na din. Bali sa, ano, sa motor ko po ay matte black siya. Tapos may sticker siya na smash sa harapan. Tapos sa may pangalan na Smash, may sa taas no, may crack doon na ano, may crack doon sa case niya. Tapos puno din siya ng sticker. Tapos ang footrest niya is kulay pula sa footrest ng driver. Tapos yung ano niya, yung shock sa likod is kulay pula. Tapos yung tambutso niya is nakaangat, naka O R B R siyang tambutso.
Okay, so grabe ng modification yung ginawa mo sa motorsiklo, ano?
Opo.
Halatang Iniingatan mo at inaalagaan at
Opo.
Mm.
talagang
Kasi yun din yung napundar ko sa pagtrabaho tapos pag-aaral.
Ikaw, ikaw po ba ay isang rider, sir?
Rider po, sir.
Yan.
member siya ng rider.
Mm.
Okay. So, tanda mo ba yung plate number mo?
Na ano ko, ma'am, nasa cellphone ko po.
Okay. So, at least uh, naipaabot na natin sa ating mga kababayan. Ayan, yung plate number is zero three six four zero one six zero one seven one. Yan.
Hindi mo pa nakuha, sir, yung pinaka-plaka talaga?
Bali, nung pag-register ko kasi, sir, tig-follow up ko din yung sa L T O. Tapos, ang sabi niya is zero three kasi, di siya dito sa Region five.
Mm-hmm.
Tapos, sabi ko, anong possible na magiging action kung ganito? Ang mangyari daw is papa-request muna. Tayo ang bala ko sana, sir, is papatransfer ko sa pangalan ko.
Mm.
Tapos, ikukunin ko yung...
Ay, so ibig sabihin, second hand mo na bili.
Opo, repo siya, kinuha sana.
Repo.
Ah, repo.
Hinulug-hulugan niya ito.
Mm.
Kasi kung brand new, medyo mahihirapan siya
Mm.
Opo.
kasi ano siya eh, uh, nag-aaral at the same time nagtatrabaho. Kaya ganyan na lang, partner, yung kanyang panghihinayang dahil nga sa pinagdaanan nitong motor na to bago pa manapa sa kanya. Partner, totally bayad.
Kumbaga, sa kanya na talaga totally. Kung meron kang mensahe, sir, dun sa suspect, ano po yun?
Sana naman po kung ano, ma, ano ka din, ibalik mo na lang kasi ginagamit ko pang araw-araw, papasok sa trabaho, papasok sa school. Kumbaga gamit na gamit ko siya pang transportation para mapadali yung transpo ko papunta sa school tapos trabaho. Tapos less na din siya sa gastos namin sa bilang working student, mas maganda yung nakakalis sa gastos.
Mm.
Kasi yung sa motor ko magas lang ako ng ride, mga siguro ko mga tatlong araw o apat na araw ko na siyang ginagamit. Kung mamamasaya ko is mapapa mahal ako, at least nakakatipid ako kahit papano.
Oo.
Sana po naman, makonsensya kayo, balik mo na lang po.
Ilang taon ka na po, sir?
twenty-five po.
twenty-four. Ay, twenty-five.
twenty-five. Opo.
Kayo po ay
twenty-five, siya ay graduating student.
College.
wala pa naman po kayong asawa. Okay, so
Wala pa po, ma'am.
Mm.
single. So, graduating student, lumalaban ng patas. Kung ikaw yung nagnakaw ng motorsiklo, please, makibalik na daw po kasi importante sa kanya, uh, yung mode of transportation niya, yan lang ang ginagamit niya. At katipidan na sa kanya, ano, katipiran na sa kanya, nagamit niya yung motorsiklo.
Mm.
Kung lumaban ka ng patas, kung gusto mo ng motorsiklo, paghirapan mo.
Tama. Ayan. Kaya mga ka-aksyon, uh, sakaling makita nyo yung motorsiklo ni Sir, uh, maaari kayong magbigay, uh, ipagbigay alam sa aming uh, official Facebook page, Ako Bicol Tabang Ora Mismo.
Mm-hmm.